Ang pagbabike ay napakaganda rin itong exercise, no?
Pagod ka.
Oo. Ah, malaking ano to, ah, bagay para ah, bumaba ang ating timbang.
Yung isang, yung isang ano.
Ang stand, stand.
Ayan.
Nanibago si Master. Ayan. Nanibago sa pagbike. Kanina pa kami ano dito. Kanina pa kami alas singko. Oh, mag six o'clock na. Hmm. Ayan. Paakyat na yan eh. Pangpabawas ng ano, bilbil. Oh. Go, go!
Medyo <laughs>
Good job.
Go!
nahirapan kasi pataas na yan siya eh.
Pagod na.
<laughs> Kaya ganyan.
<laughs> Kanina pa kasi eh.
Pero maganda yan para ah, pampalakas din ng ano, mga paa.
Ayan. Lakas ng brake. Ako naman takbo.
Ben Destinado.
Kaya pa? Okay. Good job.
Ah, pauwi na kami. Pawis na. Ah. Isang kilo ulit natanggal sa kilo. Tanggal bilbil.
Bilbil.
Ah. Pauwi na kami ng bahay.
Ikaw.
Boom! Ang ganda dito sa jogging. Ang ganda doon sa ano, Bias, papuntang Biason. Bukas umaga. Maganda sana kung ano, may kasama. Kuya din kasi pagkasama mo hindi ka pawisin. Pag may na ano, nasalubungin.